So yo, what's up, what's up mga karepa? Ito na po tayo. Happy Thursday. Holy Week ngayon. So ito yung kwarto namin. Then alis tayo ngayon dahil last session ng ating therapy. So 5 days tayo nag-session ng therapy. So last day natin ngayon. Nakabook tayo ng, or naka-appointment tayo ng 3:30 PM. So alas 2 na sasakay, mag alas 2 pa lang pala. Sasakay tayo ng bus papunta doon sa clinic. Then after ng therapy ko, magkikita kami ng anak ko. So mga may bibilin daw siya. So tara, let's go. Papakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung kwarto ko doon sa sakay ng bus namin. Ito na guys. Amin. Then ito, papunta doon. Ayan, so sobrang init nga lang guys ha. Sobrang init talaga. Ayan, ito yung court namin. Ayan, ito yung accommodation namin. Then office. Then yung cafeteria, dyan sa likod. Ito yung court. So, papakita ko sa inyo kung gaano lang kalayo yung antayan namin ng bus or yung sakayan namin ng bus pag pupunta kami doon sa Al Khail Mall. Doon sa Al Khail Mall, bababa yung bus namin doon sa dati naming accommodation. So doon naka-accommodation yung anak ko. Kasama natin si LeBron James. Ayan guys.
Hi guys.
Ayan, kasama natin si LeBron James, sasabay din siya sa bus. Kasi sahod reveal na. Kasi may sahod daw, kaya lalabas kami ngayon. So also Kevin going to Al Khail Mall, then taking salary, then buy something. So yeah.
That's how we roll, yeah. That's how we roll.
So in the person, LeBron James. Ayan. So yan, palabas na tayo.
All
So yan, palabas na tayo sa aming accommodation. So no, yan, gandun yan. Then ito yung security guard, syempre may security tayo para safety. Then may mga CCTV rin yan dyan para bawal ang gumawa ng kalokohan. So palabas na tayo. Yan. So siguro may mga 5 minutes. Ah, lucky ah. Kadi ah. See, tugay ah. So yan, palabas na tayo. Lumabas na tayo ng accommodation guys. Then ito, yung kabila, Top Golf. Lakad lang tayo.
Yeah. So, ayan yung golf course sa loob. Ayan. Nasa bakod lang namin. So, diyan kami nagwo-work sa loob niyan. So, ayan. So, then, ayan yung Top Golf. Ayan.
Say one time, one time.
So, ayan yung Top Golf. Diyan nagwo-work yung anak ko. Then, ito yung parking nila. Naglalakad lang kami papunta ron sa parking. So, kung saan, doon namin aantayin yung bus. O yung datingan ng bus. Pare, look at that. Very nice car, oh. The Ferrari. So, ang laki ng parking ng Top Golf, guys. Ang luwag nito, guys. Ang ganda niya, no? So, ayan, ang luwag. So, pupunta tayo doon sa antayan ng bus. Kasi parating na yung bus. Yung bus na yun, guys, may ibababa naman yun ng mga staff. So, tingnan nyo, guys, ang ganda ng sasakyan, oh. Ayun, oh. Nakita nyo yung sasakyan, guys. Ang ganda, di ba? So, ang ganda ng sasakyan, no? Lamborghini. Ganda, lupit. So, ayan yung Top Golf. Ayan. Ang ganda maglaro yan, guys. Hanggang madaling araw yan, hanggang alas 2. So, yun. Lakad lang tayo. So, tingnan nyo kung ilang minuto lang nilalakad namin para makasakay kami ng bus. Then yung metro, doon naman sa labas yun, sa kabila. Kung doon naman kami pupunta sa kabilang mall. Kasi yung pupunta natin ngayon, guys, yung kliniko sa Aster Clinic. Shoutout nga pala doon sa mga doktor or nurse na nag-aasikaso sa akin, na nagte-therapy sa akin. Every session ko, papalit-palit sila, isang babae, isang lalaki. So thank you very much doon sa kanila, inaasikaso nila ako. Pagdating doon, hintay ko lang yung tawagin yung number ko o yung name ko. Wala pa siguro 5 minutes, ayun na. Tapos session. Yung session ko, 30 minutes. So after nun, uwi na. So last day na ngayon ng ating, ano, last day na ng ating therapy. So bukas back to work. So ngayon, papakita ko lang ito nga, pinapakita ko sa inyo yung antayan ng bus. Kung saan kami nag-aantay ng bus. So ayan yung Top Golf. Makasama natin, marami kami sasabay. So ayan, dito ayan, nakikita nyo yan. Kaya may mga sasakyan. Dito tayo sa may parking. Yan, may mga kasama rin tayo nag-aantay. So kasi parking na yung bus. So ayan yung Top Golf, likod. So ayan. Dito tayo mag-aantay ng bus. Ayan, yung mga kasama natin. Nag-aantay din ng bus. So may waiting area. Then sa ilalim ng puno. Then ayan yung Top Golf. So ayan na guys. So umabot tayo ng for 3 minutes. So 3 minutes walking lang. Ayan, kinakawayan tayo ng ating mga kasamahan. Ayan. Okay daw. So kukuha din sila ng salary, ng sahod nila. Mag-withdraw sila. Kasama natin si Gina. Hi. Bye, Gina. So ayan.
Hi, this is Tasu. Bakla.
What's meaning of bakla? You know that meaning of bakla? So yan, tapos nandun pa ibang mga kasama natin. Ayan.
Yes,
Nagdadatingan, ayan. Ayun sila, oh. Nagdadatingan sila.
Introduce Kalu.
Ayan, marami sila. So, tayo na lang namin yung guys. Guys, update namin kayo mamaya. Bye-bye. Diba? Kaantay sila ng bus. Same, same. Tayo natin yung bus. Ilang minuto na lang. Guys, ayun na yung bus. Sakay na tayo. Let's do it na. Dumating na yung bus natin. Sakay na tayo. Upo na tayo sa bus. So, 2 minutes pa bago umalis yung bus. So, kita-kita na lang tayo dun sa Al Khail Mall with my daughter. So, ayan guys. See you later. Guys, nakababa na tayo sa bus. Dito tayo sa accommodation. So, ayan yung mga kasama natin. Pupunta rin sila ng Al Khail. Kuha rin sila ng pera. So, ayan yung dati namin accommodation. Ayan. Oh, ayan. Dati namin accommodation. So, dito kami binababa ng bus. So, ayan yung mga tropa natin, oh. Ako lang nag-iisang Pilipino. <laughs> Ayan sila lahat. Pupunta na Al Khail. So, sobrang init, guys. So, ayan guys. Sobrang init, guys. Oh, tingnan nyo. Tayo sa disyerto. So, ganyan kami. Pag sahod. Paglalabas lang, sahod. Ayan, oh. Oh, yung mga pasaway, tingin na tingin sa atin sa camera. Oh, tayo nyo guys. Doon yung Al Khail Mall, guys, oh. Lapit lang ng clinic, guys. Siguro mga 5 seconds. Ah, 5 seconds. 5 minutes walking lang. So, update na lang mamaya, ha. Bye-bye muna, guys. Yun guys, sobrang init. Yung hair natin medyo hinangin na. Grabe. Ayun yung mga tropa natin, oh. Naglalakad. So, kita-kits tayo mamaya guys. Update ko kayo. Tayin ko na lang yung anak ko mamaya ron. So, may isang oras pa tayo mag-aantay doon sa clinic. Kasi 3:30 yung ano natin, appointment natin. So, 2:30 pa lang. May 1 month. Ah, 1 month. May 1 hour pa tayo mag-aantay. So, update ko na lang kayo guys. Lalakad tayo sa disyerto. Yan, yung disyerto. Lalakarin natin. Eh, ang init-init, tanghaling tapat. Dami nakaparadang bus dito guys. Oh. Oh, dati wala yan guys eh. Ewan ko ba't nagkaroon ng mga paradahan. Kasi yan, mga accommodation yan, yan. Mga accommodation yan guys eh. So ayan siguro mga service nila hanggang doon, oh. Ayan yung mga bus. So ayan, disyerto to guys oh. Wala tayo sa disyerto. Ayan yung mga tropa natin. So ayun lang yung Al Khail Mall guys oh. Yung pula na yun, ayun. Makikita nyo yun, ayun lang. 5 walking lang mula doon sa accommodation. So doon yung antayan ng bus mamaya. So lalakad tayo, tatawid pa tayo. So ayan guys, yung Al Khail Mall, tawiran na tayo.
Ayan yung Al Khail Mall guys, oh. Oh. Yan yung ano natin, clinic. Yan tayo papasok. Yan yung mga kasama natin. Okay. Ayan si ate, oh. Namimili. Ito kami sa bilihan.
Sila Kuya Dan gusto na mag-vlog. <laughs>
Kaya nga, ba't di sila mag-vlog? Nadagdagan ako ng dalawang subscriber sa followers ko, ewan ko sino.
Oo nga. Si Suri, tsaka si ano.
Ay, siya pala yun.
Pinapanood niya yung mga luto mo.
Ha?
Pinapanood yung mga luto mo. Tsaka gusto daw niya matuto magluto ng pang Pilipino. Ano na lang? Wala na. Pagkain na lang.
Daming sale guys. Ano pagkain?
Doon na sa ano?
Ha? Al Khail?
Mga biscuit.
O sige. Sabagay, bili. Wala na ako ano, tinapay doon.
Saka pa, kain na tayo pa.
Kaya na nga, 5:30 no? Eh kung dito tayo sa kabila, 6:30 pa eh. Guys, kakain muna kami. Ayan si ate. Ayan sa kabila. Punta muna kami sa food court. Ayan. Dito kami sa Al Khail Mall. Sarado naman to. Saan? Hi guys, antay kami ng ano namin ni ate. Order namin. Bulalo daw in order ni ate.
Yung momo kaya pa, masarap kaya yun?
Tsaka rice. Ang alin?
Nakatikim ka ng momo?
Nang?
Momo.
Ay, momo, hindi ako mahilig nun.
Ano yun?
Yung inumin?
Hindi. Yung ano daw, yung dumplings, yung kinakain nila dun sa desert bar.
Eh?
Momo.
Ano yun?
Ewan, parang dumplings daw na ano. Yung binibili nila doon, tapos meron din dyan.
Hindi ko alam.
Momo, momos. Yung dumpling, yung piniprito ko. Alam mo yung piniprito ko, yung dumpling.
Hindi ko matandaan.
Yung piniprito ko, yung lagi ko in-order dati, yung parang nuggets. Yung meron sa loob na laman, parang Shanghai.
Ewan ko sa'yo. Tingnan mo dyan kung meron sila.
Oo nga eh.
Pwede mo order ka. Kung gusto mo.
Pero ano, may sabaw.
Yun guys, antay kami ni ate ng ano. Antay kami ni ate ng order namin. Bulalo. Bulalo with bulalo lang. Sasabaw kasi kami. So maya maya uwi na rin ako. Tapos hatid ko si ate. Yung sasakyan ko ng bus doon sa ano nila. Sa accommodation nila. So mga 7 plus na ako makakauwi. 5:30 na eh. Baka di na ako umabot ng 6:45. So 7:30. Mga ganun. Or 7:45. Basta mga ganun oras.
Then, pasok tayo bukas guys. May pasok na uli ako. Tapos na yung 2 days leave ko. Tapos na rin yung nakapa-therapy ko. Kapag-therapy na rin ako. So, thank you, thank you, thanks to God. Then, shoutout nga pala dun sa mga nurse tsaka, yun, mga nurse tsaka sa mga doktor na nag-aasikaso sa akin sa therapy. Thank you very much. Binigay sa amin guys, oh. Kulay brown. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Sabi niya, hot water o cold water? Hindi ko alam. Kulay ano eh. Iba yung kulay eh. Iba yung kulay ng tubig eh. <laughs> Ewan ko. <laughs> Inom ko na lang. <laughs> Guys, ito yung order nila ate. Then, bulalo. Ayun yung bulalo.
May dala ka ba bang bag pa? Galing sa Aztec? Wala.
Ano ibig sabihin eh?
Saan yung toyo?
Wala, suka patis. Ayan. Ayan yung bulalo nila oh. Kain tayo guys. Sabi mo.
Mm.
Finish ka kagad, di ka pa kumakain. Kunin mo na yan, eh. Hindi mo.
Buti na lang malambot.
Ano talaga yan, kaya lang hindi naman siya ano, solid.
Di ba dami, no?
Ayaw sa kabila, kaya nga doon tayo, doon sana tayo kakain. Kaya lang.
Ayun, talaga gusto ko matry eh.
Eh wala nga eh. 6:30 pa, anong oras na?
Ate, ano nga yun?
Hello, madam. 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 Ano yung mo?
Soy sauce and onion. Yeah, and soy sauce also.
Sauce, sauce. And small bowl. Yeah, bowl. Wala mo nang lagay ng sabaw.
Anghang.
Eh, kunin mo sili. Ang bangus nila rito, maliit eh. Order ako eh.
Ano din?
Wala na.
Kain tayo guys. Pechay.
Ayoko nga nito. Pala na lang.
So yo, what's up guys? Dito tayo ngayon sa accommodation. So, antay na tayo ng bus, 8 o'clock bus. Antayin ko yung 8 o'clock bus. So, yung anak ko nakauwi na, doon yung kwarto niya. Ayun, doon siya pa building nila. Doon siya pumasok. So, antay na lang ako ng bus ng 8 o'clock. So, makakarating siguro ako sa kwarto 8:30. So, hindi na kami nakapag-video kanina nung naglalakad kami, tsaka namimili kami kasi nga madilim na. So, pinauna ko na siya na pumasok sa kwarto niya kasi may gagawin pa raw siya. So, yun guys, maraming maraming salamat sa ano nyo, sa suporta nyo. Yan. So, naging 184 na tayo. O hindi 184K ah, 184 lang. 184 <laughs> followers lang tayo. So, thank you, thank you very much. Balang araw, dadami rin tayo. Dadagdagan din tayo. So, yun. So, thank you again sa inyong lahat. Salamat na marami. Bye-bye po sa inyong lahat. God bless to all.